Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung gusto mo ay panoorin mo hanggang dulo. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na hindi na siya nagpaparamdam o hindi na kayo nagpapansin ng dalawa dahil sa may pinag-awayan kayo at kayong dalawa ay nagtatampuhan sa isa't isa. Gusto mo ba na siya ang mauna na tatawag, text o chat sa'yo at hinding-hindi siya makakatulog at paniguradong siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Basta gawin ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka saglit, mag-focus ka at mag-concentrate. Dapat ikaw lamang mag-isa at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos ay ipikit mo ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target, at pagkatapos ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang matapos mong banggitin ito ng 11 times. At pwede mo naman gawin itong ritual kahit ikaw ay nakahiga na dyan sa higaan mo, ay pwede mo pa rin tawagin ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Dapat alam mo ang tunay o totoo na pangalan ng taong gusto mong gawa ng ritual nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At kinabukasan ay pwede mong ulitin, gawin ito bago ka matulog at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong hinding-hindi siya makakatulog at mababalisa sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung may tampuhan kayo sa isa't isa. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng taong mahal mo. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.